Yo, good morning mga amigo. Yan. Magandang umaga sa inyong lahat. Tayo ngayon ay bumaba at maglatag tayo dito sa ribahan. Yung mother boat, nag-area na sila mga amigo. Pero masilig, malakas ang agos. Area tayo, area. Yung buya. Malakas ang agos mga amigo. Alright, dito tayo sa ribahan. Magano tayo mag-awil-awil. Gamit si hotdog mga amigo. Maaga natin gamitin si hotdog para maaga ang blessing. Ha? Magandang umaga sa inyong lahat mga amigo. Samahan niyo ako sa aking panibagong adventure for today's video. Nawa ay kamti namin ang biyaya ng karagatan ngayong araw na to. Day 4 natin amigo, day 4. Day 4, day 4. Uy, patay kalakas silig. Arriba na tayo, arriba. Lakas ang agos. Saglit lang buya. Grabe. There goes my mind. Yan, magandang umaga sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat mga amigo. Good morning. Good morning sa inyong lahat. Good morning sa inyong hurot. Sa inyong hurot ay good morning. Maglatak na naman ang inyong lingkod. At diri tayo maglingkod-lingkod. Hinaot nga kanong kagbarilis para sa pangbigas-bigas. Gracias amigos y amigas. Pangbiling bigas-bigas. Oh, grabe suluga oy. Di makaya ang sulog. Anyways, ganyan lang yan. Sama yan sa aming hanap buhay ang silig mga amigo. Sama yan sa agos ng buhay. Yung agos ng dagat. Ha ha ha. Kailangan tayo ng 20 di pa. 20 di pa mga amigo, 20. Tapos bitawan natin sa hotdog, bitawan.
First time ni hotdog ngayon mag-area ng madaling araw. Yan, napadlas niya ata. Yan, 20. Padlas ah. Yan, hotdog. Mahuli ka na hotdog. Bitawan natin sa hotdog mga amigo, bitawan. Oh, grabe sulugaw. Pumadlas ka na, hotdog. Ikaw ay papadlas na. Sige, sige daw, be. Sige daw, be. Kita mo naman ako ng padlas na malakas hotdog. Mabilis pala. Lagpas agad tayo sa mother. Oh. Grabing suluga, oy. Walang ano, amigo. Kalmada lang ang dagat mga amigo. Purya buyag lang. Kalmada pero ang silig, ayaw talagang kumalma ng silig. Anyways, patuloy lang tayo. Yan. Yan. Yan, yan, yan. Yan. Yan, yan, yan. Alright. Abang-abang tayo mga amigo sa ating mahuli ngayong araw. Let's go. Pangalawang area mga amigo. Muchas gracias amigos y amigas. Buenos dias, como ustedes todos. Area tayo ng 30 sa umaga. 30 sa umaga. Alas 4 pa palang oras. Alas 4:42 ang oras mga amigo. 30. Buenos dias.
Wikain mo poon makikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia. Alleluia, Alleluia. 30. Di pa. Eh, amigo, maliwanag na. Nakahuli kami ng dalawa. Si Larry at saka si Tonton. Sana kakain ng maigi ngayong araw mga amigo. Para makahuli kami lahat. Sana makahuli ang lahat para usar kilo ang hanap buhay. Kaya pa rin si Hotdog. Hotdog, gumana ka na. Junioran.
Ouch. Ouch. 50 ang lalim. Buenas dias, con ustedes todos. Baboy sa bodega. Baboy sa bodega. Baboy sa bodega. Area tayo ng city mga amigo, city. Yan yung mother boat, lilipat yata mga amigo yung mother boat. Nagbitaw na sila sa buyaw. Kami na lang dito mga service. Nakadagdag si Arnel lang isa. Pahabol na pasibad.
Tatlong service na ang nakasibad mga amigo ngayong umaga. Sana makahuli tayo. Hindi ko alam kung anong plano ni Kapitan. Baka lilipat dun sa isang buya siguro. Or malalaman natin mamaya mga amigo kung anong plano. Kalmada ang dagat, pura buyag lang oh. Maganda sana to mga amigo kung pagkain ng mga tuna ba. Ganda tingnan yung mga pataw-pataw natin na gumugulong at bumubula-bula. <laughs> Bumubula-bula. Alright, ganda ng panahon, pura buyag lang. Sana ganito lang lagi para Oscar Kilo ang hanap buhay. Di tayo maghilamos ng dagat lagi. <laughs> Magandang umaga sa inyong lahat. Alas 6 ang oras ngayon mga amigo. Magang maga pa. Padlasin na natin itong area natin si Hotdog. Si Tinta ang ating area, si Tinta. Di pa tayo nakasali sa raffle ngayong umaga. Tatlong service pa lang pinalad makahuli mga amigo. Sana itong area natin ay kainin din. Nang tayo ay makasali sa raffle draw sa lotto. Oh. Ganda siguro pagmasdan ba pag gumugulong yan mga amigo ah. Sarap sa pakiramdam ba. May halong intense na kaba. <laughs> Ha, kaba na intense. Ano kaya yun? Ayan yung mother boat, papunta na doon sa kabilang buya yata yun. Doon na naman sila tatali siguro. So dito lang kami. Ang problema mga amigo, hindi pa tayo naagahan. Ayos lang, meron naman tayong tinapay. Diretso lang tayo tanghalian. Para hindi na tayo maabala. Pumunta na yung mother boat sa kabilang buya. Ayan o, iniwan na kami dito.
Abang-abang tayo mga amigo sa ating mahuli. Latak-latakin ko lang muna to. Nang latak-latakin para meron tayong tsansa makahuli, no. Magandang umaga. Yan, simula kanina pag-alis ng mother boat mga amigo. Wala pang nasibaran sa amin. Bali tatlong service lang kami naiwan dito sa Buyang 03. Patuloy pa rin kami naglatak-latak pero wala pa. Wala pang paparamdam. Baka siguro mamaya. Kasama ko dito ngayon si Oliver Fishing Vlog, si Parin Tonton. Ang ibang service naman ay doon sa mother boat. Nagsama, gutom na siguro yun kaya umuwi na sila. Kami hindi pa kami uwi, mamaya pa kami uwi mga amigo. Sulitin natin tong ano. Mamaya pa tayo uwi at maghanap buhay pa tayo. Kailangan nating magtaya ng magtaya para makahuli. Sana may papadlas dito sa amin. Walang kabasa-basa mga amigo. Yan o. Si Pataw, ay si Pataw, si Hotdog pala ay nakarya lang. Patuloy ang paghanap ng tuna. Subalit wala pa. Baka mamaya siguro. Hintay-hintay lang tayo ng tamang oras. Ang oras ngayon ay alas 7. Alas 7 ang oras sa Kabuntagon mga amigo. Marami pa tayong oras para maghanap buhay kaya laban lang. Daming lumba. Urka na maliliit. Wala na. Urka na maliliit mga amigo ang bumisita dito sa buya. Patay tayo dyan. Saan yun? Wala na. Ayun o. Ayan mga amigo, tayo na lang mag-isa dito sa buya. Ayan yung buya o. Ang agos. Oh, agos pa yun o. Ayan, wala na tayong kasama oh. Oh, wala na tayong kasama.
Solo na lang natin dito mga amigo. Dahil tayo na lang mag-isa at wala rin namang kain pa. Uwi muna tayo sa mother boat mga amigo, kain muna tayo. Mahirap din magsulo mga amigo. Malakas ang agos, oh. Delikado. Palya-palyapan yung makina natin kaya dandahan tayo mag-uwi sa mother boat. At kakain na rin muna. Yan, balikan na natin ito mamayang hapon siguro. Mamayang tanghali. Ganyan. Kain lang muna tayo at tayo babalik mamaya. Alright, yun lang muna for today's video mga amigo. Yun lang muna ang ating vlog for today's video, no. At hindi tayo pinalad nakahuli ng tuna mga amigo. 4 na piraso lang tuna nahuli namin lahat kaninang umaga. Hindi na kumain uli yung tuna. Kaya tayo na lang muna kakain. Yan, sa inyong lahat. Bago ko tapusin tong video na to mga amigo, pasasalamat muna ng marami sa inyong lahat, no. Yan, sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Sa inyo lang muna ako babawi ngayon. <laughs> Update tayo sa next video mga amigo. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mo tanan.